Mga Kinatawan ng Pamahalaan ng Diyos, ikalabinlima ng Setyembre. Kaya, mga kapatid kong minamahal, kayo'y maging matatag, hindi nakikilos, na laging sagana sa gawa ng Panginoon, yamang nalalaman ninyo na hindi walang kabuluhan ang inyong gawa sa Panginoon, Unang Korinto Kapitulo kinse bersikulo singkwenta y otso. Ang Iglesia ni Cristo ay dapat maging malinis, dalisay, at pinabanal sa Diyos. Tumatayo ang mga miyembro nito sa harap ng mundo bilang mga kinatawan ng makalangit na pamahalaan. Nakasakay sila, hanggang tumagal ang oras, sa isang proyekto ng awa. Hangarin ng Diyos na ang lahat na nagsasabing naniniwala sa katotohanan ng Kanyang salita ay ipakikilala ito, gagantimpalaan ng malaki ang kanilang matiyagang katapatan, at ang kaharian, ang kapangyarihan, at ang kadakilaan ng mga kaharian sa silong ng buong langit, ay ibibigay sa bayan ng mga banal ng kataas-taasan. Huwag tayong mapagod kung gayon sa paggawa ng mabuti, ibigay natin ang lubusan ang ating mga puso sa mga turo ng salita ng dakilang medikal na misyonero, ayon sa ating sariling pananalig sa mensahe ang magiging katapatan at lakas natin sa pagtaguyod ng kaalaman tungkol kay Jesu-Cristo. Dapat tayong maging mga manggagawa kasama ng Diyos, na palaging sagana sa gawain ng Panginoon. Humaharap tayo sa mga bagong obligasyon sa bawat araw ng ating buhay. Ang pagtatapos ng isang gawain ay pasimula naman ng panibago. Kailangang gugulin ang ating buhay sa banal na paglilingkod para sa ating guro. Mga lingkod tayo ng Panginoon, ang mga kaanib ng Iglesia ni Cristo ay dapat maging halimbawa ng buhay na paglilingkod, ng kumpletong pagsunod sa ating dakilang halimbawa. Itatalaga sa atin bawat araw ang gawaing ayon sa ating ilang kakahayan, sa mapanalanginin, sa mapagmatsyag na paglilingkod, ay ating pasasakdalin ang ating mga karakter tungo sa banal na wangis, katangiang ikalulugod ng ating Diyos, at magpapadyang dapat sa atin upang pumasok sa walang hanggang kaharian ng ating Panginoon at tagapagligtas na si Jesu-Cristo. Naghihintay ang Panginoon na maipakita sa pamamagitan ng kanyang mga tao ang kanyang biyaya at kapangyarihan. Individual na dapat tayong lumakad at makipag-usap sa Diyos, kung gayon lilitaw sa ating buhay ang sagradong impluwensya ng Ebanghelyo ni Kristo sa lahat ng kahalagahan nito.